So ayan, good morning mga kabuddy. Nandito na tayo sa Lucky Farm. At uh, ngayon lang tayo bobotwa. <laughs> Naiwan yung memory card. Ayan, dinala lang ni R B. Ayun na pa tayo dito. Uh, alas sais. At uh, maraming salamat pala sa mga kabuddy natin na naka-appreciate sa video natin. Ang ganda daw, malinaw. At saka ano lang mga kabuddy, isa na lang ang problema natin. At uh, inaayos na namin yung matagal mag-export. Dati kasi ang gamit namin yung ten eighty. So ngayon naka four K tayo kaya malinaw. Naghahang sa ano, naghahang naman sa pang-edit. Pero pagka na ano na yun, naayos na namin. Mas uh, mabilis tsaka mas maayos pa mga kabuddy. Inaaral pa namin. Papatubig tayo ng sitaw continue. Tapos nakapag-grass cutter tayo doon sa may okra. Mamaya, papakita namin sa inyo. Ah, mga kabuddy, nakarami na tayo. Bibili mo tayong gasolina. Hindi na lang laman. sixteen. Naka sixteen tudling na tayo mga kabuddy. Oh. Ito mo, Bi. Makita mo yun na trabaho natin. Yan. Diba, kitang-kita na sila. Tabing puno na lang yung adamuhan yan. White fly, oh. Bale, spray natin mamaya hapon bago tayo umuwi.
Bibili muna tayo ng gasolina mga kabady. So sa mga nagtatanong po pala ng mga kabady natin kung ano po yung gamit natin camera. Ang gamit po natin camera ngayon mga kabady, walang iba kundi si GoPro twelve po mga kabady, yung latest ngayon na regalo po sa atin ni R B.
Kuya naman. <laughs> Mahal yun.
<laughs> Hindi, yan, GoPro twelve po yung gamit natin sa mga nagtatanong at sa mga nagtat- nagtatanong din about sa mga gamit nating music. So nagpalit po tayo ng editor at uh, yun nga, medyo may konting ano lang, konting ayusin lang sa pang-edit natin. Pero malay natin bukas makalawa, eh ayos na yan. Sinika naman magre-regalo sa <laughs> Joke lang, joke lang mga kabady. Uh, pinoproseso na namin ni, ano, ni Commander. So, ayan. Thank you po sa mga naka-appreciate mga kabady sa mga vlog natin, sa mga videos natin na uh, ayos daw yung mga shots. At uh, syempre salamat yan kay cameraman, kay R B. At sa mga patuloy pa rin sumusuporta, maraming maraming salamat po. At hayaan niyo po at pag-uusayan pa natin. So tara na, bili muna tayong gasolina at yelo.
Bawi.
Pahinga muna tayo mga kabady. Pahinga natin, sisilip ng tubig dun, no? Sa sitawan. Papalitan na lang natin yan mga kabady. Wala, eh, ganun talaga. Ginawa ngunit hindi umubra. Ay, oh.
Dalit yung pinanyan mo.
Hindi, pang, pang, pang pinali kasi yan.
Ama, pinali.
Ah, malambot lang ito. Dali lang pala.
Pinali? Apang ko na eh.
Yan mga buddy, makikipamiesta po tayo.
Malis. Datin.
Makikipamiesta po tayo sa atin.
Dahil sa Santa Isabel din po ako ah.
Oh. <laughs>
Pas mo dito.
Ng kaldereta, uh, pininyahan. Mag-content kaya tayo, B.
Ano?
Sa gawi doon, tsaka sa gawi doon.
Mag.
Patan tayo. Piyesta po sa inyo. Sabi niya, oh, pwede po ba makikain? Magdala ka ano?
Ziploc.
Ziploc. <laughs> Tsaka Tupperware.
<laughs>
Dito na lang po ilagay.
Hindi na po kami kakain dyan.
Uh, nakakahiya.
Nakakahiya po. Balot ko na lang po.
<laughs> Pero sa balot din nahiya.
<laughs>
<laughs> Kunyari may, may hinahanap ka, no? Di po ba nakatira si, ano?
Mm.
Si Mark? Ay, opo, dito po. Sabi po kasi niya, in-invite po kami sa piyesta. <laughs> Sa piyesta daw po tayo. Harbe? Ay, no, niluluto na yung ano, bi. Biringhi.
You know? Eh.
Biringhi check.
Check natin.
<laughs> Biringhi check. Biringhi po yan. Biringhi po. Tingnan natin. Biringhi check. Biringhi check muna kami po. Biringhi check ni Kaka. Oh, di ba? Dahon.
Dahon na. Ito.
Dito yan. Eh.
Ayun.
Yun yung malagkit na may laman loob ng manok. Biringhi kung tawagin. Sa inyo, ano tawag dyan?
Anong ka Kapampangan dish ba yan? Wala pa akong nakikita yan sa amin eh.
Oo, Kapampangan Tagalog.
Wala pa akong nakikita yan sa amin. Dito mawawala dito mga buddy, oh, yung kanin na nasa plastic.
O, plastic yung kanin ngayon eh, be.
Oo nga eh.
Bakit kaya? Pero magan...
Hindi nawawala sa...
Puro pa na agad sa cellphone.
Naka.
Aw.
Ba't pagka sa handaan, hindi nawawala yung ganitong kanin?
Oo. Uh, pero kasi sa iyong misana sa bowler.
Ah, tsaka matagal mapanis pag ganyan, no? Isang taon. Isang taon to ba?
Tagal naman sa tao bago pa.
Isang taon bago mapanis.
Pero mo kumain, diyan ka lang. Halo-halo. Eh, papalamig ba yan? <laughs> Tita Be, ang babies, gubat. Ngipon.
Ah, tama mga buddy.
Ay mga kabady, patapos tayo magpatubig sa sitaw. At nakapagsabog na rin tayo ng pataba. Uh, walong tudling, nasabugan na natin. So nandito na tayo sa patubig. Ito muna yung patubig natin dito. Ayan. <laughs> Para lang buo. <laughs> Konti na lang, tapos na. Tapos na yung patubig, tapos uh, kasabay natin pataba. Doon na tayo mga kabady sa okra. Tapos na tayo. Biligan ko lang itong ano. Gilid. Lumupot. Saan natin itong Robin sa baboy mga kabady. Para kapag paligo sila, init.
Kaya mga kabuddy, uh, tanghalian na. Aahon muna tayo at makakain muna tapos baka manood tayo ng karerang kalabaw. Ayan po mga idol. Tumiplad po. Gaya si kakamanood ng karerang kalabaw, eh, dyan lang oh, sa may pinaglabanan. O, tara, let's go. Tinitigan ko, mag-grass cutter tayo sa okra. <laughs> Papaliguan na natin yung mga pagpipis buddy. Uh, tutuloy lang ang trabaho natin sa okra. Ayan mga kabuddy, pahinga muna tayo. <laughs> Luminis na kahit papaano. Kita na yung mga okra, oh, nakaguhit na sila. Baka bukas na natin ng maga sprayan ng ano, panguod. Daming uod mga kabuddy. Butas-butas yung mga dahon. Pero nabawasan ng bahagya yung mga ano, white flies. Pagka-spray natin kahapon. Kailangan ma, ano pa, ma-sprayan pa uli.
Ganda na, oh, malaki na. Pag napatubigan pa ulit yan, para mabanlawan yung pataba niya eh. Bilis lumaki niyan. Mahal pa rin daw okra ngayon mga kabady. Tanong nga natin sa makalawa kung magkano okra ngayon. Ayan, hanggang dyan yung okra natin mga kabady. Hanggang dyan, tapos hanggang doon. Ayan doon. Kita ba? Ayan doon oh, dulo nun. Tatlong kilo. Marami-rami din yan mga kabady. So kaya sinadya namin na malapad yung pagitan niya mga kabady. Yung pagitan niya ganyan para makasuot yung grass cutter na to. Kasi kung hindi, yung isang talim ang magagamit natin, yung halos isang dangkal lang yung laki. Posibilidad pa na makatama tayo ng puno ng okra, sayang. Kaya medyo nilapad namin ng konti yung pagitan. Pero kung seeder yan, yung kagaya doon sa pagtanim ng mais mga kabady, yung uh, traktora, eh masinsin. Masinsin yung tudling niya. Yung ganyang ano eh para sa akin o para sa amin katamtaman lang. Hindi masinsin, hindi madalang. Tama lang siya. Medyo naiwiwiggle pa ng ganun yung talim ng grass cutter. Pag seeder kasi masikip eh. Makitid. Pero mabilis na, oh, maganda na yung pagka-recover nila mga kabady. Nakailang patubig na ba tayo? Dalawa ata, kung tatlo. May white flies pa rin pero hindi ganun kakapal gaya nung in-spray natin kahapon. Kaya mauod, mabutas yung ano eh, mabutas yung mabutas yung dahon, no. Kailangan ito maagapan sa spray para hindi lumala. Ganda sana ngayong hapon, tas bukas ulit ng umaga. Ay mga kabady, malapad-lapad yung tudling. Pero consider yan, nandito yung isa niyan. Nandito, mga dito siguro to. Ito yung isa, tas dito yung isa. Ha? Ano, lapad na ng daan, ang ganda na.
Yan mga kabady, nagtira tayo ng pang-almusal bukas. Ah, ano siguro yun? quinse tudling. Spray pa ako eh. Tara mga kabady, mag-spray na tayo. Para makauwi tayo na maaga. Time check muna tayo, alas singko singko ng hapon. Tatlong karga lang naman yan eh. Tapos pakain tayong baboy, then pahinga na tayo. So mga kabady, tapos tayo sa trabaho natin. Uwi na tayo. five forty-six ang ating oras. Oh, tara, let's go.